Hello eighteens, good news muna tayo. S B nineteen, ang kanilang uh, mga kanta ay naka-steady sa number one, top one sa Japan, buong Japan, sa kanilang music chart doon ayon sa isang uh, certified post, ayon sa certified eighteens na pinost niya na umabot na sa limang araw ang pagiging number one ng S B nineteen sa buong Japan. Itong mga kantang I Want You, Crimson, GENTO, Bazinga at iba pa ay natiling number one sa music chart sa Japan. Kaya naman, congratulations at uh, yun nga, tuloy-tuloy lang ang uh, pagiging sikat at uh, famous ng S B nineteen sa buong Asia dahil ang kanilang next destination sa kanilang pagtatag series of concert ay sa Asia at isa dyan sa mga Japan kung saan magtanghal sila at mag-concert para sa mga eighteens at mga Pinoy at mga ibang lahi na rin na fan na fan ng ating S B nineteen. Congrats!